Ito siguro talaga ang nararapat sa atin. Kasi si Mayor ang pumirma. Si Mayor ang pumirma. Binigyan niya to ng ilang araw. Pinag-isipan niya to bago niya pirmahan. Pero, ilang order ba? Demolition order ang nakita namin. Yun lang naman kasi ako personally, gusto ko sanang makita yung pirma ni Mayor eh. Para sabihin ko na binigyan niya ng malalim na pag-iisip. No? Pinag-isipan niya ng mabuti bago niya pirmahan. Bakit ba ako makisali dito? Problema to ng PNP. Di ba? Kung binigyan niya ng malalim na pag-iisip, siguro maisipan niya, oh, bakit ako magano dito? Bakit ako makialam dito? Eh, matagal na itong nakatira dito. Hindi to street vendors. Bakit ako makialam? Di ba? Dapat maisipan niya sana yon kung personal niya na ano yun, kagustuhan. Good morning! Simula nung nag-upload tayo sa YouTube, syempre, wala tayong ibang mithiin kundi makakapag-contribute sa online community ng mga bagay na gusto nating gawin. Eh, tayo, maliban sa <laughs> sinishare natin yung mga personal experiences natin, no? Higit sa lahat, ay gusto natin na makatulong sa komunidad. Kagaya ko, gusto kong pumuna, no? Pumuna ng mga bagay na nakikita natin medyo mali, medyo hindi kaakit-akit, hindi kanais-nais, hindi karapat-dapat, eh, pinupuna natin yon. So, kung nanonood kayo sa channel natin, yun ang mga ano, kaya mix-mix na yung channel natin. So, dumating yung time na parang nagawa yung maisog, yung ganon. Eh, dati ko pa pinaplano na siguro magiging ano tayo, sabay tayo sa ano, sa pag ano ng mga sa admin, no? Na pupunahin natin yung administrasyon, yung pinaka ano, mataas na <laughs> tao sa yung pinaka makapangyarihan na tao sa Pilipinas. So habang ginagawa natin yung ano natin, pinag-isipan natin siguro ganito gagawin ko, ganito gagawin ko. Marami naman talagang kapuna-puna sa administration na to. Pero hindi ko pa ginawa. Kasi doon na muna tayo sa hanggang senador na muna tayo, hanggang sa mga yung mga normal na tao, no? Pinupuna natin.
Hanggang natatag yung Maisog. So, personally, member tayo, no? Personally, <laughs> tayo, volunteer tayo na ano, na inclined tayo sa mga pinaglalaban ng Maisog. Kasi sa sinasabi nga natin, may napupuna tayong hindi kaaya-aya, hindi ka nais-nais na nangyayari sa administrasyon na to. So, pinalitan natin yung pangalan natin, nagpalit tayo ng pangalan sa channel natin. Yun lang kasi ang ano natin eh, para every time na may gusto tayong gawin, hindi na tayo gumagawa ng ibang channel. Yun na lang pangalan ng channel natin ang pinapalitan natin. So, nagiging ReklamadorPH tayo. So, yun, paghahanda sana yun para sa pagpuna natin sa administrasyon ng BBM. So, pero, ilang mga isang buwan tayong nawala sa ere, no? Nakafocus tayo doon sa mga ibang ginagawa natin. Pero habang ganun, pinag-iisipan natin kung paano ba natin i-approach yung gagawin natin sa against sa administrasyon. So, hindi natin inaasahang pagkakataon, no? Na focus sana tayo sa maisog, no? Magiging maisog. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon, eh may hindi ko pa rin alam ha kung ano talaga, no? Kasi yung administrasyon ng Pilipinas, tapos dito administrasyon ng Davao City, parang pareho lang, no? Personal nakikita natin, ipupuna ko yung admin Philippine sa Malacanang, tapos naging ano sa akin, no, hindi pala pwede na titirahin natin yung Malacanang, tapos baliwalain na lang natin yung nangyayaring iba, no? So, I decided na hindi na tayo mag-focus doon sa admin. Andyan kaisa tayo ng mga taga Maisog, no? Mga DDS, no? DDS tayo eh, Dabawenyo tayo. Pero hindi ko mapapalagpas yung ganitong ano sa nangyayari dito ngayon sa Davao na personal experience natin. Kaya iba yung ano, ito yung ano eh na pag-isip-isip ko na si Sara lang talaga, no? Si Sara Duterte lang talaga sa Duterte ang makapag ano, after Sara, maging presidente si Sara. Yun naman pinapalaban natin against BBM. Makikita natin dito, gusto nating punain si BBM para nanghihinayang nga tayo. Dahil bakit hindi si Sara Duterte yung naging presidente, no? Pero kalaunan, Napagtanto natin na okay lang din pala, no? Okay lang din pala na naging hindi naging presidente, hindi minithi ni Sara Duterte ang magiging presidente sa ngayon kasi nakita natin, di ba? Nakita natin na paano kaya kung presidente si Sara ngayon tapos papalit si BBM, no? Papalit si BBM ngayon. After wala na tayong panangga, no? Sa mga nangyayari na nakikita natin ngayon, wala na tayong panangga, wala na tayong hindi na gaya ngayon nga pagkatapos ng administrasyon na to, andyan naman si Sara Duterte, no? So nakikita lang natin na si Sara Duterte ang magliligtas sa atin sa panahon ngayon. Kung balik na rin na si Sara Duterte ang naging presidente ngayon, tapos susunod si BBM, wala nang magliligtas sa atin. So kaya kailangan nating punain, no? Kailangan I have personal ano ko na punain yung admin muna sa Davao ngayon. Kasi Duterte siya eh. Dapat baka nakalimutan lang, na nakaligtaan lang yung mga kailangan pansinin na mga bagay dito sa Davao. Kaya hindi ko masasabi na after Sara, ito siya, si Mayor ang magiging kapalit. Kasi personally na personal experience eh. Napabayaan eh. Napabayaan tayo dito sa Davao eh. No? Particularly dito sa nangyayari sa amin, no? Hindi ko gustong ano, ayaw ko na sanang magsalita tungkol dito, ayaw ko na sana makialam kasi mahirap na, mahirap na. Gusto ko kasi na focus tayo kay Sara sa darating na magiging presidente siya. So ayaw ko sanang haluan ng ano, masira yung ano, may kunting ano, no? Magiging mabahiran ng pagkasira ng pangalan ni VP Sara, no? Dahil lang sa pangyayaring ito. Gusto ko lang sanang manahimik. Pero paano? Paano naman, no? Manahimik tayo ngayon. Tapos pagdating ng panahon, yun pa rin, ganun pa rin ang mangyayari, no? Kunting problema ng tao, wala, wala, wala. Dito makinig tayo para malaman natin kung bakit ganun ang stand ko ngayon.
Sa giingon gud nga mga sa sinasabing pre-demolition, di ba? Ano man yan, may pre-demolition. Kami, lahat ng mga residente dito, ang gusto lang talaga ay yung baka naman, no? Baka naman magkaroon tayo ng kahit kunting ayuda. If not a relocation site, kahit kunti naman lang, no? Kahit kunti naman lang na malasakit galing sa pamahalaan, galing sa Davao City, kung mamarapatin. Pero hindi. Wala eh. Wala, wala, wala. Isa pa, PNP reservation to. No? Sabi. Pagtira namin dito, well, hindi naman natin alam yan. No? Na ganon. Sino ba naman? <laughs> Siyempre, kahit anong sasabihin, sinabi ng ano, na ganito, gagamitin na to, ang lugar na to. Yes! Totoo yan. Totoo yan na matagal nang nabisuhan, mga back 10 years ago, na inabisuhan na sa PNP. Ganun yun, di ba? Sa PNP site to. So, paano kami? <laughs> Paano kami? Di ba? Paano kami? Oh, puro mababait. Makikita nyo, mga tao dito, puro mababait. Pero pag siguro paggipitan, medyo, ano yan, di ba? <laughs> Kung hindi lang sana sa PNP to, hindi lang sana sa PNP to, ay na naman, di ba? Pero, paano pang gagawin mo? Paano mo ipaglaban yung karapatan mo dito sa lugar na to kung pulis mismo ang kalaban mo? Di ba? Hindi maging, kahit sabihin ng PNP, "Oh, sige, security kami, perimeter security lang kami." Pero sila yung nag-claim ng lupa eh. Di ba? Sila yung gagala-gala diyan sa paligid, no? Tapos magtitigas-tigasan ka dito. Tapos mabiglang madapa yung mga pulis na yan. Kunyari sa kakamonitor nila sa lugar na to, kusang madapa ang mga yan, matapilok. Tapos puputok yung baril, tapos tamaan ka sa ulo. Anong mangyayari sa atin doon? <laughs> Di ba? Kahit gaano kakasiga dito, pag ang kalaban natin, PNP, tapos wala tayong ano, wala tayong malasakit man lang galing sa Davao City Government. Ganun na. Kusa tayong aalis. Yun lang na naman ang hinihintay namin galing sa mayor eh. Galing sa mayor natin dito eh. Na sana makita niya man niya, no? Makita naman niya na kailangan din naman namin ng tulong. Marami dito, kailangan ng tulong.
Siguro nakikita lang nila dito sa amin ay yung mga nakatira doon sa labas. Yung may mga negosyan, may mga sa katagalan ng panahon na naninirahan dito, ay nakapag-establish ng negosyo. Paano naman yung nandito malapit sa ano, dito sa looban? Wala daw, sinasabi nila, wala daw qualified sa ano, sa relocation. Ini minsan wala namang nagpunta dito sa amin. Wala naman kami nakausap na, oh, ganito, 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 ganito. Wala naman kami naririnig na ganun. Kaya kami ayaw din naming umasta na kaya walang ano, hindi sumagi sa isip namin yan na ay kakasuhin natin, kakasuhan natin, punta tayo sa korte para ipaglaban natin yung karapatan natin. Hindi nga namin, wala nga kaming ano, lakas ng loob na tanungin, saan, ano ba yung mga dokumento na hawak ninyo? Ano ba yung dokumento na hawak ng PNP para sabihin na inyo to? Para baliwalain yung ilang taon na paninirahan namin dito. Kasi takot kami. Takot kami na isang araw may pulis na matalisod diyan, matapilok diyan, na pagalagala. Tapos, pag matapilok, puputok yung baril, natamaan kami sa ulo. Sino ba? Sino ba sa inaakala natin? Ang inasahan natin, ang inaasahan natin, no, na dadaan sa proseso, sa proper process, no, ng pagkuha ng lupa, di ba? Pupunta yan sa korte, di ba? Ganun yun dapat, di ba, Mayor? Di ba? Dapat ganun, di ba? Pupunta sa korte, ilabas yung mga <laughs> dokumento. Kung ano yung ano, bakit tayo papaalisin dito? Wala kami nakita na ganun eh. Wala man lang pinost diyan. Na ganito, title, unsa ba yan? Ano ba yan? Ano ba yung nandyan? Oh, siguro may sinulat, pero yun lang. Paano namin sabihin? Oh, ano to? Ano to? Paano namin yan sasabihin? PNP mismo ang claimant. Tapos ngayon, darating si Mayor. Mag-order ngayon. Na, oh, kasi, <laughs> ano, illegal structure kayo, wala kayong building permit. Mayor, 30 years ago, dito na pinanganak, dito na nag-asawa, yung iba dito, karamihan dito. Tapos sasabihan mo, tanggalin yung mga bahay na yan kasi walang building permit. Ano yan? <laughs> Street vendor lang sa San Pedro Street? Street vendor lang dyan sa may Ateneo? Ay, street vendor lang dyan sa Davao City proper? Mabuti pa nga yung mga street vendor dyan, binigyan ng ano eh. Binigyan ng ano, Roxas. Roxas Street sa Davao City, doon na sila pinayagan na magtinda. Mabuti ngayon sila. Kami, yung mga dito, Hindi naman talaga kami magsasalita against sa Davao City Government at sa KPNP. Baka, kaya, kasi, yun nga, sinabi ko na, baka isang araw, matatalisod yung mga pulis na dumadaan dyan sa amin. Pumutok yung baril, tatamaan kami sa ulo. Oh, ano magagawa namin? Lahat ng interview dito, wala. <laughs> Kahit na sabihin namin na gusto namin ipaglaban yung karapatan namin. Oo, ulitin ko. Kahit gusto namin ipaglaban yung karapatan namin, hindi namin magawa. Kasi, instead na ang PNP ang gagawa ng hakbang para makuha nila ang lupang ito, na sinasabi nilang sa kanila, andyan si Mayor, biglang sumulpot. Nag-order ng illegal structure. Summary demolition order. Kasi illegal structure, walang building permit. Wow. <laughs> Yun lang eh, yun lang eh. Tapos yun lang. Palaging abiso, palaging abiso. Nagma-mindset, mina-mindset lang ang tao dito na kailangan mo nyo nang umalis. Binigyan kayo ng abiso, ilang taon na. Kailangan nyong umalis na. Yun lang ba? Yun lang ba? Yung ganun lang ba talaga? Palagi nating ano. Tapos hindi pa si Mayor. Hindi pa si Mayor ang ano, pumipirma ng order. Saan ba ang malasakit nun, Mayor? Para at least, pagdating ng panahon, Mayor, ikaw yung pumirma sa order namin. So, isipin namin na binigyan mo ng malalim na pag-iisip, palaisipan, pinag-isipan mo ng buong puso yung pagpipirma mo dyan sa order na yan. Masabi namin, ito talaga siguro yung pwede. Ito talaga. Ito siguro talaga ang nararapat sa atin. Kasi si Mayor ang pumirma. Si Mayor ang pumirma. Binigyan niya to ng ilang araw. Pinag-isipan niya to bago niya pirmahan. Pero, ilang order ba? Demolition order ang nakita namin. Yun lang naman kasi ako personally, gusto ko sanang makita yung pirma ni Mayor eh. Para sabihin ko na binigyan niya ng malalim na pag-iisip. No? Pinag-isipan niya ng mabuti bago niya pirmahan. Bakit ba ako makisali dito? Problema to ng PNP. Di ba? Kung binigyan niya ng malalim na pag-iisip, siguro maisipan niya, oh, bakit ako magano dito? Bakit ako makialam dito? Eh, matagal na itong nakatira dito. Hindi to street vendors. Bakit ako makialam? Di ba? Dapat maisipan niya sana yun. Kung personal niya na ano yun, kagustuhan.
Di ba? Personally, ako kung nakita ko lang na pirma ni Mayor sana yon, okay na sa akin eh. Kasi maramdaman ko na pinag-isipan niya bago niya pinirmahan. Okay na sana sa akin. Walang problema sa akin. Okay na sa akin yun. Kahit walang binigay sa amin, di ba? Okay na sa akin yun. Satisfied na ako pag si Mayor lang sana ang pumirma. Kasi alam mo, pag pirmahan niyang Mayor na yan, pag pinirmahan ni Mayor bilang Duterte, no? Pinirmahan niya bilang Mayor at bilang isang Duterte. Siguro maisipa, ano ko na, we deserve this. We deserve this. Kahit na sabihin natin na parang agrabyado kami, wala man lang kaming ano, parang wala man lang kaming naramdamang malasakit. Yung naramdaman namin na umalis na kayo dyan. Kasalanan ninyo yan, dyan kayo tumayo, dyan yung ginawa, pinatayo yung bahay nyo. 25 years ago, 30 years ago, 40 years ago. So, ibig ba sabihin, 40 years ago, dapat, 30 years ago, pwede bang, ito, ano to? Boy Scout pa lang dyan, no? Dyan banda, kampo ng Boy Scout. Tapos ito, ano to? Puro, ano pa to? Puro puno pa to dito. Walang, ilang tao lang nakatira dito. Tapos ngayon sasabihin, <laughs> alis kayo dyan, ginawa nyo yung bahay nyo, walang building permit. Nako naman. Yun ang ano eh, yun ang masakit eh. Para sa akin. Yun lang ang masakit para sa akin. Pero wala kami magawa, Mayor. Wala kami magawa, Mayor. PNP ito nga dito eh. Simula nung ano, pinatupad talaga yung order. Diyan nasa harap namin, nagfo-formation yung PNP, yung SWAT. Diyan sa harap namin mismo. Nagpo-formation. Diyan nag-a-attendance. Ano ang bang ibig sabihin diyan? May mga ano man doon sa loob, di ba? Yung nagawa na nila na kampo. Diyan talaga sa harap namin nagpo-formation. Kunyari nagpo-formation sila diyan. Tapos biglang pumutok yung baril nila kasi ito nga. Sino ba? <laughs> Grabe naman yun, no? Oh, di ba? Kahit <laughs> grabe, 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 grabe. No? Pero in fairness, okay lang sa akin, ha? Okay lang sa akin talaga. Okay lang talaga. Ito yung sasabihin ko talaga, ha? Okay lang sa akin. Hindi pwede maging, hindi maging okay sa akin kasi pag-initan ako, <laughs> di ba? Pag-initan ako. Oh. PNP pa naman yan, mga dyan, mga SWAT. Di ba? Anong laban namin? Kunyari, kami na lang dito. Dito, dito. Eh, ayaw talaga namin umalis kasi feeling namin naabuso ang karapatan namin. Hindi kami aalis.
Kaya kaya namin gawin yon? Hindi, no. Kaya ngayon, ang ibang takot na takot talaga na <laughs> itawa, grabe no, grabe. Yung ibang natakot na takot talaga, yun na, umalis na. Kami, ako, personally, takot na takot na din ako. Kasi marami kami dito, di ba? Baka matalisod yung mga yan. <laughs> Kasi Mayor, saan si Mayor? Oh, nakipaglaban para sa national interest. Si Mayor, saan si Mayor? Nakipaglaban doon para sa national interest. Wala akong problema doon. Isa ako doon sa ano? Isa nga tayo doon eh, sa na makikipaglaban para sa against sa national government, no? Ay, hindi makipaglaban. Pupuna sa mga ginagawa ng national government. Kasi may nakikita tayong mali. Pero hindi ko ito mapalagpas eh. Kailangan i-resolve ko muna to. Dito, issue dito sa Davao, i-resolve ko muna to bago ko pagpatuloy yung pagiging nationalistic ko. No, local na muna tayo. Local na muna tayo, Mayor. Ano to? Ano to? Ganito na ba tayo sa Davao? Tapos pupunta tayong national. Tapos ganito na pa rin ang gagawin natin. Wala pa rin palang mangyayari, no? Kasi si Mayor Basti, no? Si Mayor Basti talaga, yung nakikita ko personally, nakikita ko na ito yung susunod kay Mayor, kay VP Sara pagkatapos ng termino niya. No? Kasi gusto nating mawala yung BBM na yan, yung Marcos, yung Romualdez na yan. Kailangan may susunod. Isa to sa ano eh, sa nakikita ko na potential na susunod sana eh. Kaso, parang kay Sara lang talaga. Pagtapos ni Sara, siguro si Tulfo na, no? Pagkatapos kay Sara, Tulfo na siguro. No? Kung hindi magbago, sa akin, gusto ko lang sana na personal, no? Personal niya. Pipirma siya ulit. No? Hindi pa man tapos ang demolition. Pirmahan niya lang yung demolition order ng Davao City para mapaalis kami dito sa Malagos. Para matuwa ako. Okay na sa akin yon. Okay na sa akin yon. Yun ang, ano ko, personally, yun ang gusto ko. Kahit wala kaming matanggap, kahit walang relocation, pirmahan niya lang yon. Okay na sa akin yon. Kusa akong alis. O alis, aalis nga ako eh. Kahit hindi niya pirma. Pero para wala akong, hindi ako maghinakit ng ganito. Gusto ko sana yun na, ano, pirmahan niya lang. Kung gusto niya talaga, kung napag-isipan niya bang talaga, na ganun-ganun na lang kami aalis. Gusto kasi, sa sinabi nga ni Kapitan, yung kapitan dito sa Malagos, yung in-interview, kahit hindi interview, yung mga taga sinasabi niya, na kasi may pondo na ang PNP para sa gagawing project.
Kaya pwede na. Pwede tayong umalis. Sabi pa nga eh, magpasalamat nga kayo. <laughs> Di ba? Dapat nga kaming magpasalamat kasi sa tagal ng tinira namin dito. Ganun. <laughs> Magpasalamat. Oh, thank you! Sa kagaya nung sinabi nung ano na, interview dito. Grateful kami kasi nakatira kami dito ng libre. <laughs> Yun ba? Yun ba ang tamang sasabihin namin? Kung hindi kami takot? Kung hindi kami takot? Yun ba ang sasabihin namin? Grateful kami. Kasi kung hindi kami takot, iba yung sasabihin namin. Kaya, ito lang, ito lang. Pakiusap ko lang sana. Eh, binigyan tayo ng 30 days o 3 months ba para hindi ko alam kung i-halt, na-halt ba o kasi parang araw-araw may <laughs> nasisirang bahay. Hindi ko alam. Bigyan kayo ng 30 days or 3 months para mapag-isipan sana, no? Akala ko para mapag-isipan nila <laughs> kung ano yung hakbang, kung ano yung hakbang na gagawin nila para sa amin. Yun lang pala, para <laughs> mapatuloy na, para mabigyan kami ng another 3 months ba? 3 months para <laughs> umalis. Ayun, yun lang. Pero Mayor, pakiusap, ulit-ulitin natin to. Ako, basta makita ko lang na ikaw ang pumirma. Pirmahan mo. <laughs> Para makita natin na pinag-isipan mo na palayasin kami dito. No? Parang pinapalayas eh. Kasi, oh, yun naman yun talaga. Kasi wala kayong building permit. Eh, lumayas kayo dito. May ano na, may pera na yun, may pondo na yung PNP para sa gagawing mga project nila. No? <laughs> Okay. Yan lang sana. It's sad. Nakakalungkot na kasi nakikita na natin eh. Observer tayo sa national na nangyayari. Pero personally din, before to nangyari, ang potential lang talaga si Sara. No, si Sara lang hanggang pati ako. Ito lang kay Sara lang talaga. Pero hoping, nag-hope ako na may lilitaw na isang Duterte pa. Pero sa ginawa ni Mayor, Mayor, paano tayo dyan? Paano tayo dyan? No? Paano tayo dyan? <laughs> Pinabayaan mo kami dito? Diba? Pinabayaan mo kami dito. Oh, malalim yun, ha? Hindi lang kami. Pinabayaan mo kami dito. Andyan ka sa national. Paano namin masasabi na, no? <laughs> Para sa Pilipino talaga yan. No? Pinabayaan mo nga ang Davaoenyo. Paano ko? Personally, ha? Paano ko masasabi na ikaw ang karapat-dapat na sumunod kay Sara Duterte? Paano yan?
Maasa naman sana ako na ito si Mayor ang susunod kay Sara Duterte. Sana hindi maputol kasi bilib tayo eh. Bilib tayo sa ginawa ni Mayor PRRD eh. Bilib tayo eh. Noon pa, bilib tayo. Estudyante pa yan sila ni ano. <laughs> Di ba? Bilib na tayo dyan sa tatay eh. Di ba? Pero ngayon sa ginawa, bahala na kayo dyan. Basta yun. Yun lang. No? Yun lang. Yun lang. Yun lang. <laughs> Sige na.